Napakaraming problema, napakadaming pasabog, pasabog na walang katuturan, pasabog na dapat uh, talagang uh, parusahan. At uh, ako nalulungkot na marinig na yung hakbang upang itama ang mali, uh, malaman ng buong katotohanan at mabigyan ng sagot ang dumadagundong na tanong ng taong bayan ay nakikita ng ilang takot at nababahala sa pagdinig bilang paninira at pagbibigay dungis. Eh hindi naman ganon. Wala namang kina- in- inaaway. Gayon ang inyong lingkod po. Walang ibang ginawa kundi magtanong at magtanong lamang. At ang mga testigo o naimbitahan lamang ang nagtuturo at nagkokonekta sa kanila. Hindi naman kami yon. Yung mga nagsasalita lamang sa aming hearing. Matalino kasi ang kababayan natin. Kung ipinapalabas ng ilang nasa kapangyarihan na tayo po ay kontra sa pagbibigay ng ayuda, tatawanan lang ng mga Pilipino yan at alam nila na rumarampa ako sa lahat ng sulok ng kapulungan, namimigay rin ng ayuda. Pero naisasaayos. Alam ng bayan ang nangyayari, alam nilang hindi lang dapat kakarampot na ayuda ang karapat-dapat na matamasa. Una sa lahat, ang katotohanan. Ikalawa, ang katapatan. Ikatlo, respeto. Hindi natin dapat minamaliit ang pag-unawa ng ating kababayan. Hindi dapat sila hamakin sa pamamagitan ng pag-abot ng barya at barya lang. Ang kanilang buwis at pera ay dapat nilang maramdaman at hindi basta-bastang magamit sa tatlong ko. Korupsyon, pagnanakaw sa kabanbayan. Ko, conspiracy, malawakan panloloko. Komplikasyon, paggawa ng mga dahilan sa pagpapagulo sa isip ng mamamayan at sa pagkakaisa ng bayan. Yun lang.
Dadami na naman, ma'am, ang iyong mga kalaban, nadagdagan ng ko.
Kaya nga, re-electionist ako, talagang winawarningan na ako na ang dami-dami ko ng kaaway. Hindi naman ako pala away, sa totoo lang. Eh, wala tayong magawa eh. Trabaho lang to. Tuloy-tuloy po ang pagtutuklas natin ng katotohanan sa likod nitong panloloko, uh, politiko, at kung ano-ano pang initiative na walang kinalaman sa People's Initiative na siyang inisip at uh, um, isinabatas na nasa saligang batas na People's Initiative. So it's clear that uh, our agenda was to uh, set forth the uh, necessary method, the process, the mechanics for a People's Initiative. Matagal na tayong nagkaroon ng CONCON, nagkaroon ng CONAS, pero itong People's Initiative, bago kasi ito sa karanasan ng Pilipino. And uh, nagtataka ako sa COMELEC, medyo tinarayan ko ng bongga si Chairman Garcia kahapon.
Pilit sila ng pilit, nagagawa daw sila ng guidelines ng I R R. Sabi ko, teka, teka. At sumang-ayon naman si, ah, Attorney Macalintal, pagkat ang liwaliwanag sa Santiago na yung COMELEC should be permanently enjoined from entertaining any petition for initiative dahil wala pang batas until a sufficient law has been validly enacted. Ayun ang problema kasi wala pang batas tungkol sa P I. Bakit? Ah, pinangunahan na ng COMELEC, pinangunahan na ng mga nagpasimuno sa Kongreso itong P I na ito, samantalang wala pang naisasaayos. Yung mga dalubhasa, yung ating mga sikat, mga expert, mga legal luminary, all of them were unanimous in saying that there's no adequate law still. And yet the COMELEC insists that they have, within their vast rulemaking power, the, uh, power to, uh, set forth a new resolution, I R R, or complete guidelines. It is beyond me why they, uh, stand in defiance of both the, uh, Supreme Court in two cases, both Santiago and Lambino, as well as the, uh, Constitution and its, uh, venerated framers. So, yun yung nangyari kahapon.
Nadag mm.